Hi guys! Good evening! Mm, it's Friday and still wala pa rin akong work. Like, pang ilang days? Since thirty-one wala akong duty. So, pang ano, seventeen ngayon. So, it's eighteen days na akong walang work. And for today's video, I'll be cooking ginataang hipon with kalabasa and sitaw. Supposedly, ano, mas maganda dito sana, ano, um, crab. Kaso hindi ako nagbili ng crab nung nakaraan kasi parang ang papayat ng mga itsura ng mga crab. So, ito yung ingredients ko. Sitaw at saka kalabasa. Look at this kalabasa. Kasi ang nabili ko yung round na young kalabasa. Kaya hindi siya madilaw. I know this is not that healthy kasi sabi nga kung mas dark ang color, mas, mas nutritious. Pero ito, bata pa siya masyado. So young. Tapos hipon, konting hipon lang, pangpalasa. Tapos sibuyas at saka bawang. At pina, ano ko na, minix ko na yung gata ko for later. Still powdered gata pa rin ang gagamitin natin. Kasi nandito tayo sa Saudi, kaya wala tayong choice. Ngayon, painitan na natin ang ating cooking pan para i-ano na natin, i-saute na natin ang lahat-lahat. Hindi ako magaling magluto guys, but trying kasi may work si Charlie at kailangan kong magluto para sa kanya para may makain siya. At request niya to, ginataang sitaw at kalabasa. Kaya, lagyan ko na ng mantika. This is mantika kasi wala kaming wala kaming olive oil kasi hindi ako nakabili ng olive oil. Kaya, ordinary oil na lang munang gagamitin natin. Hindi ko alam kung mainit na ba siya. Pero pwede natin i-check. Hindi pa siya mainit. Ganito lang magluto guys. Mga ano lang. Yung kaya ko lang lutuin ang ginagawa ko. Or tinatry ko din. Actually, hindi ko pa to na-try iluto. Pero, yeah, hindi ko pa na-try iluto to. Nakain ko lang. At saka gusto ko siya. Kasi nga, sabi ko nga sa inyo, hindi ako taong kusina. Kaya hindi ako magaling magluto. Isabay ko na lang siguro ang sibuyas at saka bawang. Tapos bantayan ko na lang siya. Pag nagluto ako, lalo na kasi nasa Saudi tayo, Ah, hindi ko tinitipid ang sibuyas at saka bawang. Kasi marami naman dito at saka mura. Hindi kagaya sa Pilipinas na mahal. Iba ang mga ing-, ang ibang mga ingredients dito ang mahal. Yung mga Filipino food, yun ang mahal dito. Pero itong mga ganitong pagkain, sakto lang, kaya lang. Saute lang ng saute. Tapos ito, medyo ano na siya, luto na ang sibuyas at bawang. Tignan nyo, hindi naman yata kailangan na mag-golden brown siya, diba? Ayan na. Ang sibuyas at saka bawang. So, ilalagay na natin ang hipon. twelve pieces lang ang hipon na nilagay ko. Kasi, pangpalasa lang talaga siya. Malalaki din kasi. At saka, kaming dalawa lang. Papakain lang din niya sa mga pusa. Speaking of pusa, um, nung nakagat ako ni Antonio, parang nasad ako kasi, di ba parang naglayas na nga siya, hinanap ko pa, nakagat pa ako. Pero kasalanan ko din kasi nga inhip yung baby namin. Tapos, kasalanan, dapat kasi mga lalaking pusa talaga pinapakapon kasi nga, kung iuwi namin siya sa Pilipinas, mawawala na siya ng silbi kung nakapon na siya. Kaya, tapos kahapon, nilutuan ko sila ng ano, ng hasa-hasa na isda. Ayan. Hmm. Yan, medyo mapula-pula na. Yan ang ating... Nilagay ko na din ang seasoning, magic sarap at saka salt. Para maglasa, para manuot ang lasa sa ating hipon. Isutay lang natin konti. Tsaka pagka medyo sa tingin natin ay, ay oh, ito, ganito na medyo luto-luto na siya. Pwede na natin ilagay ang ating gulay. Ito na yung gulay. Parang ang dami ng niluto ko, tapos kami lang namang dalawa ang kakain. Pero wala namang problema kasi pwede naman kainin after din or bukas. Or pwede din niyang baunin para mapamigay din doon sa mga kasamahan niya. Yung mga ano doon, nagtatrabaho doon sa bahay, sa mga kasambahay kasi hindi sila nakakalabas. Hindi na sila nakakakain ng mga gusto nilang pagkain, kaya kawawa din naman.
Ayan. Takpan na muna natin. Takpan muna natin. Tapos, antayin natin na medyo maluto siya. Tapos, pwede na din natin siyang lagyan ng konting tubig para hindi masunog. Check natin. Oh, nagsabaw naman din siya pala. Kaya parang ayokong lagyan ng tubig. Pero kasi 'di ba pagka ano, ginataang ano, dapat marami siyang sabaw. Konti, lagyan lang natin ng konting tubig na saktong maluto ang ating gulay. Kasi may ano pa tayo, may gata. Tapos takpan ulit. Antayin natin ma medyo mag mm, maluto na siya konti. Tapos pat, uh, lagay na natin ang ating gata. Ngayon, kasi ano na, inaantay na lang natin na medyo maluto yung gulay natin. Uh, last ko kasi nilalagay ang gata. Hindi ko alam kasi ewan ko. Nakita ko lang sa mama ko dati na pag nagluto siya, huli niyang nilalagay ang gata. Hindi ko alam kung applicable ba siya sa powdered milk or doon lang sa fresh milk. Kaya saute lang ng saute. Like, saute. Halo lang ng halo hanggang sa matunaw ang lahat ng ano, lahat ng powder, powder. Kasi para malasa siya later. Ganun lang. Ganun lang kasimple magluto ng ginataan. Next time, itry kong magluto ng ginataang. Pero nasa isip ko talaga siya nung nag, ano kami, nagbatha kami ng isang araw. Nabibili ako ng crabs. Kaso hindi ito siya nagsabi na gusto pala niya ng ganitong luto. O hindi ako bumili. Dapat bibili ako. Kaso, ewan ko kung ano-ano ang pinagbibili ko. Pero pwede naman hipon at saka gata. Hipon, hipon instead of crabs. Pero mas masarap sana kung crabs, no? Tapos mataba. Yung kagaya ng crabs natin sa Pilipinas, yung, yung black mud crab ang tawag doon. Ang mga crab kasi dito parang payat. Hmm, yan na. Okay na siya. Antayin na lang natin. Hmm. Habang nagluluto, chine-check natin si Love kasi nasa work siya. Ayan, naka-off cam siya. Naka-call pa rin, pero naka-off cam. Kasi nasa work. At naka-mute kaming parehas.
Pinagluluto natin siya. Ito na yung gulay ko. Parang luto na siya. Uh, half cook. May sabaw siya. Nagsabaw siya. Tapos sinabawan ko pa. Pero parang it looks okay naman. Next time, bibili ako yung kalabasang madilaw na. Kasi parang ang putla ng kalabasa ko. Yan na. Ilalagay na natin ang ating gata. Titikman na lang natin ang lasa. Tapos ilagay na natin ang gata. Ito, uh, parang ano na siya, half cook na ang aking mga gulay. Titikman na natin ang lasa para malagay na natin ang gata. Mm. Sarap. Mm. Lami siya, lami. So ngayon, ilalagay na natin ang ating gata. Mm, this is my gata, guys. Sana mas sasarap siya pagka ano, nalagyan ng gata. Mali yata, no? Kasi parang gata talaga yata ang isasabaw nito. Tapos, yung kakang gata ang panghuling ilalagay. Pero, pwede na yan. Better luck next time. Kasi sabi, may nagsabi din sa akin na pagka yung kung gata daw talaga ang nilalagay mo, ay, ano daw, parang magiging ang lasa niya is parang langis. Kasi di ba parang ma-overcook ang gata. I'm not that sure, pero yun ang sabi nung isa kong kakilala. Kasi magaling yan magluto. Sabi niya, ano, sabi nila ano daw, ganun nga daw. Ito na yung finished product ko ng ginataang sitaw with hipon and kalabasa. Medyo maputla talaga siya. Hindi ko alam bakit, saan ako nagkulang. At saka masyadong napadami ang sabaw. Pero, ipi-perfect natin yan next time. Pero ang lasa niya, perfect na. Masarap talaga siya. Mm, thank you. Thank you for watching, guys. Nakita niyo yung luto ko. Hindi siya ganun ka-perfect. Pero, it seems first time ko namang magluto. Ayusin natin next time. Pero ano lang siya, medyo maputla siya. Siguro dahil sa kalabasang baby kalabasa siya. Hindi ko alam.
Pero, ano, ang lasa niya is masarap. Masarap siya. Sobrang sarap. Mm, promise. Thank you for watching. Please don't forget to like, comment, and subscribe.